Nika din kasi ngayon, bali nag uh, extra muna siya ng ilang araw dito at sa pamagitan daw ng channel ko, uh, meron na siyang gustong sasabihin. Kaya si Nikka sa personal, napakaganda nito. Oo, but yun nga, mahina, maano lang siya sa paglakad. Pero okay naman ang paglakad mo, di ba?
Hmm.
Nakita ko naman. Kahit wala na si Lola, no?
Kaya naman te.
Okay raman. So, ano bang sasabihin mo? Meron ka bang kuan?
Hi, magandang sunod na. <laughs> Nanang may mayroon lang akong sasabihin na sana may makatulong sa akin na gusto ko gusto ko pong mag-aral kaso wala po kaming budget eh, kaya ito hindi ako na hindi ako naka, hindi ako nakapag-enroll kasi wala po kaming kanang budget po.
Na-enroll? Mm.
Mm. Nya, yung mama ko may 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 sakit siya, may cancer siya nya. Kanang wala po kaming kanang pera.
Oo nga eh, nakita ko din na bale yung mama kasi ni Nikka, merong yung may butas sa gilid ng tiyan. Unsa guto day?
Oh, kat katong naay kuan kanang kanang doon lalabas yung ano niya, dumi.
In inoperahan siya. Oh, dumi. Tapos, ano yung yung sinabi niya plaster? Yung, ano ba yung pangalan yun yung ilalagay sana sa ano na gilid?
Ay kat kat pandik kuan kanang ka kuti colostomy bag katong sudlanan sa iyang iyang
Oh, dumi. Tapos, yung sinabi ni Lola na plastic na lang.
plastic na kay wala wa na may kanang ipang bili ng ano.
Mahal yun? Mahal to?
I think kuan tag three hundred ang isa.
Sa cholesterol bag, bag?
Hmm.
Oh. So, unsa may sitwasyon gud si imong mama karon sa imong nakita?
Lisod eh, lisod kay every kanang every kanang kuan kanang na siya maghilak.
Oh, siguro masakit 'yun.
Hmm.
Iba yung colon cancer pala, no? Kasi uh, parang pumayat siya, no?
Hmm, payat.
Oo. Then, yun nga po, ah, uh, yun po ang isa, uh, sana po ay uh, meron ding makatulong sa kanya kasi yun din, uh, dati mahiyain talaga to. Ba't ka mahiyain dati, Nikka? Yung pag tinatanong kita, hindi ka sumasagot.
Yung mo kanang katong ko kakuan og video video.
Ah, okay. So, ngayon lang daw, ngayon lang daw siya na ano, pero yung doon sa bahay mo, no?
Hmm.
Pero ngayon parang nag-ano ka na, improve. Oo, mag-smile ka na. So, yan nga kasi, pero di, kahit dito naman, tiyaga-tiyaga siyang ano, kaso, ya, bali, hindi gaano makakuan si Nikka. Oh, tapos, Gusto mag-aral, di makapag-aral.
Mm.
So, kung sakali lang, day, ano, anong gusto mong kurso? Kung sakali lang, kung sa deep inside sa inyong kasing-kasing.
Kanang marang makaya ti kanang ara sa like kanang office ano.
Sana, no? Makapag, ano ta. So, meron kaming plano today sana or bukas na pupunta ng munisipyo. I hope nga merong makatulong, no?
Mm.
Ano, <laughs> ano, ano yung pangalan kinuha mo sa barangay?
Ang Certificate of Indigency.
Oo, certificate of origin. Para ang purpose.
Kang makakuan ma matulungan.
Oo. So, meron ka ng agency I D yung pinunta kita sa
Uh, sa kuan sa P W D.
sa P W D. Binigyan ka na ba?
Wala pa.
Anong mer anong sinabi?
Birthday lang daw.
<laughs> Magkano?
five hundred lang.
So, paano yan? Every year, five hundred?
Mm.
Yun ka ba? So, I hope po na this tomorrow, kung makapunta kami, tulungan ko siya punta ng mayor's office.
Mm.
Ah, ready ka na ba? <laughs> Punta kami ng mayor bukas, harapin namin yung mayor. I hope na hindi kami mabigo. Ah, ask ko siya. Thank you din pala sa suggestion ni Pastora Robina na pupunta kami doon. Kasi meron naman ng free, but yun nga ang free, pero may, may mga allowance pa daw. Hindi daw sa kanila.
Mm.
Oo. So, in case kung i-bless ka sa Ginoo, unsa may imong plano?
Oh, padayag eskwela.
Madayeg eskwela, palitan nimo tambal si mama.
Mm.
Si mama nimo pila ka araw na hindi nakainom ng gamot?
Ko ano ko murag mag one week na. Wa man siya tagay siyang kuan.
One week na. Kaya pala yung mata niya parang bumabagsak na, no?
Mm, wa man gud siya, hindi, di siya makatuko gabi man na nga murag itom diri.
Oh, bali, ang ano din, ni-request siya na mag, ano yung chemo?
Mm, chemo.
So, pa, mahal din, ma, magkano kang bayad dyan yung chemo, mahal?
Ingon siya kay mahal ko no, mahal ko no ng chemo.
Wala, no? Yun lang. So, yun lang ang ask natin. Mag-pray tayo na God's will kung merong mag, ano, uh, para makapag-aral ka.
Mm.
Excited ka na ba? So, anong sikreto? Oo, so, tiyaga-tiyaga lang muna tayo pagkuan. So, yan lang muna po ang aming, uh, meron ka pang mensahe?
Hala. Yan lang. Thank you.
Oo. Oo, so, salamat po sa lahat ng nakaraan na tumulong kay Nikka. God bless po at uh, kila, uh, sa napatapos ang kanyang high school at uh, sa ngayon dahil si Nikka walang-wala din. Kaya marami pong salamat sa makakita sa video na ito at makatulong sa kanya. God bless po. Bye!